Mahilig ka bang maglaro?
Oo.
Alam niyo ba kung saan matatagpuan ang isa sa pinakamalaking palaruan? Dito yan matatagpuan sa 4th floor, Ayala Malls, Manila Bay, Metro Manila.
Ano pre?
Alam niyo ba na ang Fun City sa Ayala Malls ay tinuturing na vibrant at dynamic play area? Kagaya ng ibang playhouse ay idinisenyo ang Fun City Ayala Malls upang makapagbigay ng kasiyahan sa mga bata, sa mga piling bata at syempre sa buong pamilya. For only 350 pesos ay makakapasok na ang isang kid at isang playing adult. Ang Fun City ay may iba't ibang play zones na nagsisilbing mini adventure land para sa mga kids. Kasama rito ang mga interactive playsets, climbing structures at ball pits na magbibigay saya sa bawat pagbisita. At syempre, para sa mga gustong sumunod sa yapak ni Carlos Yulo ay meron ding trampoline park kung saan pwede kayong tumambling, jumping at trampoline games. Ang Fun City ay mayroon ding slides, mountain climbing at marami pang iba na siguradong mag-i-enjoy ang buong pamilya. Kung mahilig ka rin maglaro at natuwa ka sa video na ito ay huwag mo kalimutang i-like. At syempre, i-share mo na rin sa pamilya mo.